Te?
Picturean mo ako, tapos bigyan mo ako ba?
Picturean kita?
Tapos bigyan niya ako pang merienda lang yan. Pambiling tinapay po, pandesal doon,
Merenda lang? Ba't ang ganda ng makeup mo?
ano po, magti-TikTok po ako. Gagawa po ako ng viral videos mamayang gabi, uncle.
TikTok?
Kaya naka-ready na po ako.
Sige nga. Sample nga.
Kami ko. <laughs>
Mga ilang taon ka na?
Natanda na po. Po, 36 na.
36? Oh. Bata pa, gagaling ka pa.
Oh, galing pa po, bata pa.
Oo nga.
Ano yan, pasolusyonan ba yan?
Alam mo pa naman na.
Nagkaroon lang kasi ng kwan sa boyfriend at yan, sabi nila eh, sa boyfriend yan.
May boyfriend ka na?
May dahil yan sa mga boyfriend-boyfriend, oh.
May
Nakipag-boyfriend kasi ako nung sa Alaminos, ante ko. Tatlo.
tatlo?
Triangle, oh, uncle.
Love triangle?
Kaya na ganito, oh.
Ah, kaya nagganyan ka?
Opo. Yan ang cause dyan, mga boyfriend-boyfriend, uncle, oh.
May despair ka.
Six video yun eh.
Ay,
Pwede kang makipag-six video kapag artista.
bad yun na, eh. Hindi pwedeng ganon.
Pwede po yun, uncle.
Bad nga yun.
Pwede, pwede.
Te?
Picturean mo ako, tapos bigyan mo ako ba?
Picturean kita?
Tapos bigyan niya ako pang merienda lang yan. Pambiling tinapay po, pandesal doon, oh, may
Merenda lang? Ba't ang ganda ng makeup mo?
ano po, magti-TikTok po ako. Gagawa po ako ng viral videos mamayang gabi, uncle.
TikTok?
Kaya naka-ready na po ako.
Sige nga. Sample nga.
Kami ko. <laughs>
Ano yung TikTok dance mo na yan?
Ayaw ka lang.
Sige nga, sayo ka nga. Sayo ka nga ulit.
Sana may kapartner akong lalaki. Nagsama sana kayo ng binata, uncle. Wala kayo kasamang binata niya, ante?
Ano? Dadalhin namin dito pagdating, pag ano, si Kuya JC.
Kasi dapat partneran niya ako. Yakapin ko na lang pag ganun sa picture.
Sige nga. Paano yung ano, sampelan lang, tapos dali namin yung ano mo dito, partner mo. Ano pangalan mo, te?
Mar, Bitsay, uncle, Bitsay.
Ha? Bitsay?
Opo.
Ah, marunong ka sumayaw, Dad. Sige nga, Dad, sample nga.
Oh, siyempre. May fit naman ako, may big o may dan, di marunong ako ba?
Oo nga, ang ganda ng outfit mo, ah. Sige nga,
Hindi ko ako ka ng tawa ng tawa dyan.
oh, pakitaan mo na nga daw, sabi ni Ante, ah.
Bigyan niyo ako ni auntie ng 70.
Oh, bigyan kita.
Kailangan ng 70, auntie.
Ba't kanina 10 lang, ngayon 70 na?
Kasi ano, bili ako ng pagkain at gamot.
Ah, sayo ka muna.
Pati.
Sige nga.
Saan ang punta niyo, uncle?
Dito lang sa palengke.
Uuwi rin kayo sa inyo.
Opo.
Anong sasakyan niyo po?
Anong pangalan mo ulit? Bitsay?
Bichay, Bichay, Bichay po.
Sayo ka. Yan na yan.
Magpatugtog ka kasi dyan.
Ah, wala eh.
Patugtugin mo yung may music.
Bawal ang tugtog, makaka-copyright tayo.
Yung parang lambada.
Paano ba? Ano na yan na yan? Parang model na.
Oh, parang ano yung lambada sana? Dapat may lambada yung ano, yung cellphone niya.
Pakitaan mo ako ah. Saan ang bahay mo dito?
Yan lang, malapit lang sa New Market po.
Ah, may bahay ka doon sa New Market? Taga dito. Hanggang taga dito si nanay. Taga dito lang.
Taga dito lang.
Dito sa bayan lang.
Taga dito lang po.
Ah, taga dito ka lang. O sige, bigyan kita ng ano, pangkain mo.
Ako na kumain ng kanin at ulam. Karne ng baka at baboy.
Taga dito lang siya, nanay. Matagal na siya dito, pag-alagala.
Oo, matagal na. Minsan ba, doon sa Alaminos.
Ah, naabot ng Alaminos?
Hmm.
Ah.
Pag ganun-ganun lang yan. Pag, hindi naman marami ang hinihingi niyan, 5 piso, 10. Ganun. Pag talagang gutom na siguro, 20 na talagang gutom na, wala.
Hmm.
Wala akong pangkain, sabi niya.
Laging ganyan na nag-uubad.
Ganyan talaga.
Ah, nag-uubad-ubad. Saan ka pa? Napagamot na kaya si nanay? May pamilya siya?
Pero,
May mga anak?
meron daw. Sinong last na nanganak daw siya, nagkaganyan.
Ah, na ano, yung nakuha sa panganganak. Pero dito lang din ang mga magulang niya.
Pero ganito rin yung mga magulang niya. Diyan lang sa may malapit lang sa
Hmm. Ano kayang trabaho niya dati?
ayun ang hindi ko alam sa nandun sa Alaminos noon.
Sa Alaminos? Hindi kaya galing sa barko?
Ay, hindi ko sa barko.
Hindi. Normal lang talaga.
Doon lang sa harap ng ano.
Walang na ano lang na dahil sa ano, panganganak.
Magamot pa yan.
Oh.
Sa palagay ko, magamot pa yan, sir.
Magamot pa no, mapacheck up na.
Oo.
Itsura pa lang si nanay, oh.
Sabi nila yung mga nakakilala sa kanya doon sa Alaminos, hindi ganyan dati.
Hindi ganyan. Pero ano siya talaga taga Alaminos o taga Anda?
Taga dito sa Anda.
Ah, dito sa Anda.
Pero yung asawa niya sa Alaminos,
May, yung asawa niya, hindi pa sila hiwalay. Hiwalay na.
hindi pa yata.
Iniwanan na.
May sarili, ay ito rin ang umiiwas sa asawa niya, kaya ganyan na siya eh.
Ah, hindi na kilala yung asawa niya.
Yung last daw ng nanganak kasi, nagkaganyan daw. Kasi karamihan
Yung huling panganak niya,
din minsan sa mga babae ng mga anak.
nalalamigan, parang gano'n.
Parang ganyan din yan.
O, parang si Ate Lisa. No, parang si Ate Lisa na.
Dito nga, matino naman ang kausap yan pag ano,
Kapag
kinakausap namin dito ang pag-alagala dito ay,
Sa kanya din ito.
nakakausap. Ay, itong radyo. Ah. Te, meron ka palang tugtog dito eh. Patanong mo ma.
Ah, sige, sige pa.
Nagana ba? Tapos sayaw ka.
75 ang kilo.
75 lang? Ayaw mong dagdagan?
Ay, 80 ang 80.
Mga 100.
100 na po.
Ay, 100 na?
100 na, ante.
Tumataas ah.
Bibili ako ng gatas ko po, gatas sa asukal, ganun, kape, tinapay.
Ah, sige. Gusto mo bilan na lang kita.
Ah, sige po.
Ah, para sigurado na.
O, bilhan nyo na lang pa ako din.
Bilan na lang kita.
Ay, bukas pa po si ate. Ayun, kilala.
Saan ang suki mo dyan? Kilala ka dyan?
Opo.
Kala mo, Bitchay? Mga ilang taon ka na?
Natanda na po. Po, 36 na.
46? Oh. Bata pa, gagaling ka pa.
Wala nang
O, galing pa po, bata pa.
Oo nga.
Ma, ano yan, pasolusyonan rin.
Alam mo pa naman na.
Nagkaroon lang kasi ng kwan sa boyfriend at yan, sabi nila, eh, sa boyfriend yan.
May boyfriend ka na?
May dahil yan sa mga boyfriend-boyfriend, no.
May
Nakipag-boyfriend kasi ako nung sa Alaminos, ante ko. Tatlo.
Guwap, tatlo?
Love triangle, o, uncle.
Love triangle?
Kaya nagganito, oh.
Ah,
Kaya nagganyan ka?
Opo. Yan ang cause dyan, mga boyfriend-boyfriend, uncle, oh.
na-indisper. Na-indisper ka ganyan.
Tatlo ang nanliligaw kasi sa akin, uncle.
Tatlo? Ah, sino sinagot mo sa kanila?
Sila pong lahat na sinagot ko.
Hindi nag-away-away sila.
Oo, ay, Libex ka lang.
Ay,
Ah,
Diyan ka makakuan.
hindi naman po.
hindi. Ah,
Pambili ko pa ng gamot ko, uncle, dito kasi marami akong bungang araw, butli-butli.
oo nga.
Bili ako ng pulbos pa ho.
Pulbo?
Pulbos lang daw gamot dito, sabi niya, kasi makati. Kati-kati po.
Gamot lang sa kati yun, pulbo.
Ang dami.
Sa utak, hindi.
Hindi niya.
Para magagaling ka. May, alam, kilala mo yung mga anak mo?
Opo.
Binabalikan mo pa.
Opo. Pinupuntahan ko po sa Alaminos.
Ah, sa alamin na sa mga anak mo.
Wala pa po yung sound, mamaya pang po.
Hmm.
Mamaya pa antay.
Sige,
At alas Ang
May sarili silang
sana ano, matulong, may makatulong kay nanay.
dadalawang istasyon lang kasi uncle ang makukuha niya, no? Dalawang istasyon lang.
Magaling ko mag-operate ng radyo ah. Sa'yo ka na ah?
Mamaya na uncle, ito wala pang music eh.
Wala pa?
Dapat yung may music.
Pero mga ito. Ang ganda ng ano ah, ng makeup mo. Nanay Bitchay.
Hindi naman siya
Pero nandito yung ano, nandito.
Nanay Pichay, harap ka po. Picture kita.
Oh, sige.
Kailan ang huling ligo mo?
Dito ka.
Kanina, naligo ako kaya
Parang tagal na yan ah. Dumi-dumi na ng shirt mo ah.
bibili pa ako ng shirt. Hindi, may shirt pa ako doon.
Ha?
Natuyo na. Natuyo na.
Saan ang bahay mo dito, Nay?
Sa Malong lang.
Ah, taga Malong ka.
Kasi maganda pa naman. May makeup pa yung hayaan niyo na yan.
Pero ang layo ng Malong dito, nilalakad mo lang?
Po?
Nilalakad niya lang?
Opo.
Ah, ganda ng ano mo, pedicure mo.
May lipstick pa naman po yung langit.
Mahilig siya maglinis.
Kaya ganyan din siya na pumunta nagtataka yung
Bili ako ng shirt. Ang shirt dito ay 35. Bili ako ng shirt ko bukas na dalawa.
35, dalawa.
Lahat ko 35 po isa. 35 isa. Bili po ako bukas ng dalawang shirt. Tara.
Sige, siyempre mo lang.
Nakasarado na po sila. Bukas wala akong bibili.
Ayan, may tugtog na oh.
Hinaan mo nga. Hinaan mo. Hinaan mo. Gusto mo kain ka muna. Kumain ka na? Pabigyan ka na lang namin pangkain mo, no? Para uwi ka ba?
Uwi pa ako mamaya pamasa at saka ang pamasahe mo ng amin 50 sa tricycle.
O, sige.
Yung short ay 75 ante, dalawa. Tapos gamot ko pag dito, pangit yung pati ante.
Lagi lang dito lang po. Lagi lang siya nandito. Lagi lang nandito.
Oo.
Parang racket.
Pag wala dito, pag gabi, dito doon sa
Sa 7-Eleven yan. Kuminsan pupunta lang ako ng
7-Eleven.
7-Eleven, ganun dito.
Alaminos ante ng isang beses sa isang linggo. Doon ako sa Alaminos din kuminsan. Ay, oh, so once a week ako sa Alaminos eh.
Anong ginagawa mo doon sa Alaminos, Nay?
Yeah, medyo nanghihingi-hingi din sa gilid ang ganon.
Ah,
Ayos naman
ayos ka naman kausap. Gagaling ka pa, Nay.
In God will. Maayos lang po ako kausap.
Ah.
Panginoon Diyos lang talaga kung dyan In God will.
siguro. Pero sa palagay namin kasi dito namin kanya, wala.
Maayos lang ako kausap. Sunod.
Gusto mo ng boyfriend? Pakilala kita kay Bandam.
Bakit pwede, Akal?
Ha?
Bakit pwede yan, Akal? Pwede?
So,
Gusto mo makilala si Bandam?
Sabi ko, nagsama sana kayo ng binata single. Dito kapicturan ko, Uncle eh.
Oo, dadalang kita susunod.
Sasayawan ko pa siya, oh. Ha? Al?
Dadalang kita si Bandam. Kilala mo si Bandam?
O, dali nyo na lang po dito. Wala namang ulan dito dyan sa harap ng 7-Eleven paggabi.
Opo, dali na si Bandam.
Yan lang sa 7-Eleven ang kaya.
Ay, kilala mo, Nay? Daddy Frankie?
Yan lang sa 7-Eleven paggabi. Ang nagtatambay.
Nasa 7-Eleven paggabi?
Yan lang 7-Eleven.
Saan ka natutulog, Nay?
Hindi po ako natutulog. Nagtitiktok pa ako ng gabi.
Ah,
Hindi po ako natutulog agad. Nagtitiktok pa ako ng gabi. Ng gabi.
TikTok ka ng gabi. Paano kapag gabi nag-TikTok?
<laughs> Oo, gabi na.
Paggabi na?
Pero talaga maganda pag gabi ako, malamig sa pera. Kasi pag ganun ng tanghali ako, napakainit eh.
Oo, malamig sa balat. Di ba na yan, mana? Pag sa gabi, malamig ang pakiramdam sa balat, sa katawan, no?
Dapat may kayakap.
Kasi ano yun eh. Pag sa tanghali, napakainit.
Kailangan may kayakap paggabi.
Ay, opo, alam mo, may kaya ka paganda yun sa pakiramdam. <laughs> Bakit agad? Pwede naman, may kaya ka po.
Bigyan ka namin, ha? Daling namin si Bandam dito.
Sana, yung pugi, kung sobrang gwapo, yung sobrang gwapo dali nyo dito, ah.
Oo, sobrang gwapo noon. Kilala mo yan si Bandam?
Yakapin ka dahil halikan ka niyo.
Pili ka si Bandam o si Kuya JC.
Pero ang iba niya po, 150 yun.
Ay, bakit may bayad?
Halik at saka yakap po.
Ba't may bayad? Dapat walang bayad.
Kailangan ko pambili gamot ko. Ang may kape ako.
Ah, masama yon pag may bayad.
Puro racket pa yung braso pa.
Sige, Nay, para ano, matulungan ka namin, Nay.
Opo po.
Bigyan kita ng ano, pera, pangkain mo.
Yakap at halik. 150 lang daw kayo. Medyo may extra naman kayo. <laughs>
Yakap at halik, may extra.
Yakap at halik, 150 lang.
150 lang, bad yun, Nay.
150.
Bad yun, bad yun.
Pwede yun, ang pwede.
Bad yun, hindi pwede yun.
Bakit kaya yung mga artista sa TV, nagyayakapan sila? Pwede.
Sinong artista na kamukha mo, Nay?
Magyayakapan, naghahalikan eh. Sa TV po. <laughs> Pwede yun sa akin. <laughs> Bakit?
Bad yun?
Ba't ba yun, Uncle?
Oo, bad yun.
Sino may sabing ba't yun?
Maraming ano, magagalit.
Ay, ganun ba? Pwede yun, Uncle. Kasi ang gaganda pa nga nung nagyayakapan at naghahalikan, eh, mukhang manika.
Pag binigyan ka namin ng pera, uwi ka na.
Uwi na po ako agad.
O sige, para ano, madilim na.
Yan na po yung gamit ko, nakaready na, uwi na ako. Opo, madilim na po eh. Para makatulog na po ako.
Oo.
Thank you.
Inom ka muna.
Bilan mo siya pagkain na lang.
Ay, pagkain na lang.
Pagkain na lang.
O, bigyan ka na lang namin ng pagkain.
Hindi natin alam saan
Ha? Pagkain na lang.
Bibilahan niyo po ako ng pagkain.
Oo. Paano gusto mo pagkain?
Doon na lang po may bilihan doon.
Saan?
Sasamahan niyo po.
Samahan kita. Sige, samahan mo kami.
Sige, paano?
Samahan lang namin tayo.
Sige po.
Gusto mo maging artista? Ha? Paano maging artista?
Siyempre, nakikipagyakapan, nakikipaghalikan, ano po? Mayroon kang pag-six video yun eh. Pwede kang makipag-six video kapag artista ka po.
Ay, bad yun na eh. Hindi pwedeng ganon.
Pwede po yun, Uncle.
Bad nga yun.
Pwede, pwede.
Bad nga yun.
Pwede po yun, bawal ang. Ano yun?
Madam.
Sige, kung ano, makakabili ka. Sige, pili ka, bibili namin.
Hindi sa taas yung ano natin.
Yung nakalata.
Yan, Skyflakes. Gusto mo yan? Ito na lang, Nay.
Ayoko ng Skyflakes, Uncle.
Skyflakes. Ayaw mo? Anong gusto mo? Yan. Pita. Bravo.
Pita at saka ano, yung may chocolate.
Ano gusto mo may chocolate?
Opo, para pampalakas sa pakiramdam mo.
Ayan, Paji Bar. Ah, okay na yun, Nay.
Ano ba? May ito ba ito pa kayo?
Anong gusto mo inumin, Nay?
Yung counter na.
Sarado po yan. Hindi.
Ito na lang ang
Live, live.
Ayan, yan.
Dito na sa labas?
Kasi shampoo ko po.
Ano yan, te? Shampoo? Naliligo ka pala, te?
Opo.
Ah, very good.
Magkano shampoo niyo po?
Sobra si ante.
Ante, tinatanong marunong pa ako kakwante. Marunong ako mag-TikTok eh. Alam nila kasi taga dito ako.
29. Asa yung tubig ito na?
Ah, sige, sige.
Okay na yan.
Opo.
O, sige, bigyan ka na kitang pamasahe, ha.
Thank you po.
Ingat ka na. Uwi ka na, te. Ay, nagmamadali na. Sige, ingat.